One, two, ready. One, two, ready, go. Congratulations! More followers! So, congratulations!
732.
Ay, kuha na ng zero.
Tagalog zero. Hawa na, hawa na, hawa na mo diha.
Ako lang zero, be.
Hawa na mo diya?
Ako lang zero, isa.
Ah, pwede ka zero. Dito ka pikas, tumoy ka.
Ah, sa last ka, last ka, Jai.
Una.
Zero man ko kay zero mo ko nagkuha na ni. <laughs>
Di, una, 7.
Dili jud apil na nimo dai.
7, 3, 2. 7.
Ay, kanang dili gubot tanawon na. Hawa na lang diya, day. Tips na lang kay Sibya. Lain kay mura mag
Baliyang, baliyang.
Ay, Jai, unya na lang ka, Jai, B.
Ay, kayo, ay, ay.
7 ka, 7.
Go, go na.
Scarlett, 7.
Kada kada ka na nga na.
7. Ayaw, kuha na.
Eh, taas ang zero.
Ayaw, buhay, buhay na.
Dito pa. Ala.
Ah, saka be.
730. Lain kayo.
Isaka, saka, saka, Jay, Jay, saka gamay.
Duha ka zero dito pa na.
Ana na.
Isa, dungagi.
Ganun wala apil sa bakal na 300 na sa dos bakal.
Ana, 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 ana.
Itaas kamay mo, mang. One, two. Kay Jana, kay Jana. One, two. Baba kamay mo. Ano, one, two, three. One, two, three. And hawa sa din, Jai.
Awa, Jai. Kaya ang original sa diri kana mga dili. Dili lang kanang sabit-sabit. Dai na ay.
Ha?
Laban mga amori ba? Laban mga amori.
Jai, Jai, kuha sa soft drinks dito, Jai B. Wala may mga ambag.
Pagtapat sa mga amori kay para mahuman na ta.
One, two, three. Congratulations!
Yay! Thank you so much.
Ay, wala mo cake. Wala mo cake di ay.
Yung mga purple yam.
Ay, gunit ka sa cake di ay oh, ana naaman di ay ni oh.
Ah, oo. Imo na ang cake, Dai, Jai.
Apil-apil sabit ra man ka.
Bakit di akong bana? Bakit di akong bana?
Dito ka dapit, dito ka dapit, dito ka dapit kay Wasmang ka.
Jay, tagilid
Ay, dito
Dapat gani.
jay.
unan pagamay, Jai.
Uy, kasi lagi cake purple yam.
Jai.
Dapat gani ang unggoy
Ay, dito ka dapit ba?
Aw, yung to ka tirya, baluta.
nagbitbit ana.
Lain kayo, nag-umpisa sa unggoy, natapos sa <laughs> baboy.
Okay, 1, 2, eyes here. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Jay, mahulog ang tanan.
Jay, Jay, eh, pag pinawat, dili tanaw, di ka gwapa.
Uy, mag-thank you sa ta, mag-video ta nga mag-thank you ta kay Mami
1, 2, 3.
Oh, thank you, thank you, thank you, Kai.
Marie ha. Mami Marie.
One, two, ready, go.
Congrats!
<laughs> Thank you na.
Bugok. Ano nag-apil diri be?
Thank you, Mami Marie.
Thank you.
Thank you, eh.
Ay.
Thank you, Mami Marie.
Thank you, Ate Marie.
Ate Marie na lang. Say, ay, ma, ay.
Mami Marie na lang.
Ate
Ate M.
Ate man na.
Marie lang.
CCM.
Eh, Ate Marie, in 3, 2, 1.
Thank you.
Ate Marie!
<laughs>
Ikaw sa nang bugok.
Mami kasi tawag ko sa kanya. Okay na lang yan. Sige na, okay na lang.
Oh, sige. 1, 2, ready, go. Mami na lang. 1, 2, ready, go.
Thank you, Mami Marie. Okay na.
Boto ka na!
Ayan na.
Awa na kay Jai. Awa, apil-apil ka. Awa, medyo kay labot.
Oy, namo kay budget may watermelon nung ako
Imuha na ng watermelon. Wala na mo gipangayo na.
Hala na.
Uli dito.
Ala. Uy, naka-live, Scarlett.
Kay ngano, nitaas imong followers tungod sa unggoy, may pang unggoy imong gipangayo.
Correct.
Sakto na ituod.
Yeah, ito pa yung ulam namin. Chicken, wala, hindi siya apritada kasi wala siyang sauce. Pero parang siyang chicken curry, pero adobo ng chicken na may pansit.
Thank you. Thank you, guys. Thank you.
Thank you.
Thank you, cute.
Congratulations.
Ayan pa yung handa nila.
See you tomorrow, CDO! Ito pa yung ulam namin pa.
Pero murag kita ka lang event. Ang bilang grabe mo.
Ay, adobo to?
Murag iwang event ko.
Thank you so much, Berry Box! Ang sarap ng cake ng Berry Box. You should try it, guys.
Ah, mauna siya gyapon to murag ano no. Ah, oo.
Oo. Oh, ganyan dapat. Play, play. Oh, play.
Wala man
Ganina yung play na. Play, ma! Mimi! Bubok.
Ay, guide na siya.
Bakang daw.
Yan ang kabutan. Accept ni mo?
Nangitong man siya. Ah, dara, dara, dara. Ala.
Yan, mag-play-play kanina.
1, 2, 3, isa pa.
May ganyan-ganyan pa pala?
Si, nagpahimo mo siya gabi igod.
Si Jana nag-effort. Thank you, Jana.
Ah.
Wala siya nagchika nga, pila na di.
Oh my God. Jana, Selena, with Selena,
Isa lang to Qatar.
Sina, sina, sina.
with Selena. With Selena, din. Sobra man sa fun run doon.
Oh, tinuod ba ya?
One.
Klaro ang sinina ba nimo ana?
Tama na mo patawa kay.
<laughs>
Boday!
Awa dili. Samo kay ka ha?
Tawa ka, day.
Ay, nasa daan, nasa daan.
Uy, JJ, mahadlok ko.
So, dito sila, hati-hati kami ng ulam. Ito naman sa amin.
Alay ko lang tinuod jud kay capture man ni. Te, imo ni te.
Tag-iisa kami. Let's eat! Yeah! My favorite!
Mao gani.
Kao na.
Ay, ijay manok, kuan ay.
Ano na yung manok?
Gihe na yan sa
Ako, nakakuha ko.
Ano ka ginahan?
Ako tambok. Kanan ba?
Not in chicken.
Ikaw na dyan na.
Oh my God! It's been a long time. Dugay kay kulay live live. Parang ang tagal talaga. No. Anta guys. Lang. May suwa gyud.
Palma sa palma.
Saan na dyan na?
Nga na, gusto ko yan eh.
Sa mga kasing og sili?
Oh.
May mangga dito.
Congratulations!
Ha?
May mangga.
Yung mangga, ano, no?
Scarlet Dark, Ria Pilingera, Simple Amore M, Jinky.
Thank you.
<laughs> Loy ba?
Sakto na ito ba?
No?
Jinky dahil sakto.
Jinky din.
Dili siya.
Ajing ka dapat. Ano ba?
Wala pa gini magyuban.
Favorite part ko talaga sa baboy
Good meal.
Ha?
is yung tiil.
Good meal.
Pati sa manok.
Wag ko.
Ay, sa kuha na saging.
Tiil tsaka ano.
Saman. Ay.
Pata.
Yung kanaan mo akong tayo ko. Bago mo sa ko ah.
Dako na siya, no? Katamiagi man na.
Galing na ka na anak ba imo inyo mo kung anak-anak.
Dili sa imo naman ito pa.
Paakan pa lang ko.
Sabot mo ganina, nga manis siya.
<laughs> Dala mo.
Pero
Ah, sa nagdalag yung unggoy dito ha. Ayaw ginagdala. Ano na ako gidala.
Ang dala.
Ngawa mo may pang video nyo. Ay, maagto ko dito, magdala ko gatas.
Oo man. Berbran ra. Pero
Bakit nadungog sa live nga. Pamati ba ka nga kuan imong beer, imong gatas.
di man Berbran naman good siya. Di na siya ganahan sa kuan.
Ah,
Imo mo ka naroon ka na anak magod ninyo.
Wala oy, di man siya ngana sa kuan man. Awa kay ko na siya mabrinda. Muduol diretso.
Mahadlok na noon ko.
Paano gyud sa imo kay wala ba nimo siya gipadakog tarong, kung ba siya gibiyaan kay tukas Davao. Kasi anak karong ganahan nga gibiyaan sa amahan.
Strong suka Jidilo oh. Sa galon.
sa galon ang gipalit oy kay ang pakang.
<coughs> Kaya nagdala sa suka ni Jidilo sa o sa suka Jidilo si Jana may gigna na sa video call.
Eh, Royal ba ito ba? Royal.
Mo adi ako lagi nagpalit ana.
Galing kamulog video call.
Royal te, Royal.
Kay kung pakang-pakang siya, tan-aw ko ba hugaw man ang pakang oy.
Ayun si Brenda nga. Ayun si Brenda nga suka. Ana. Jidilo nagdala og suka. Dire abi nagsiya gitawag didto. Dili ikaw.
Kana kay matubilan tong sukaan nga dako.
See you tomorrow, Carmen CDO.
Ah, mo kaya na trans dai. Ah, man trans.
Ano ba?
Wala no. Sa presyo din ana.
Ito Dinagat Island na mo na entrance 50 nya disco pagkahuman. So ang mga tao nagpa-entrance sila, gamay ra kay tao.
Nasa kugwanto na.
Ang uban kay nagbayad ba gid sila na pamilya ba ya, ang uban paghuman di ba disco ha.
Sa presyo eh.
Matingala ko kadugay man manulod ang mga tao.
Open ta to pang public.
May mga tanay di ko daan ha. Bagna entrance had.
Tani.
Ganan.
Kaya gid mi pressure kay gid sa.
No?